Ayoko na. Suko na ako. Tama na. Bakit ba ako na lang lagi? Gusto ko nang mawala. Alam kong iilan lang yan sa mga katagang madalas mong bitawan. Lalo na kung nasa gitna ka ng kalungkutan. Yung tipong buong kalawakan ang iyong pasan dahil sa mga pagsubok na hindi mo maiwasan. Minsan, dahil sa sunod-sunod na problema na dumarating sa'yo, yung tipong halos araw-araw na lang may panibagong dagok at unos na kaharapin mo. Hindi mo na minsan maiwasang sambitin ang katagang "Bakit ako pa? Bakit hindi na lang sila?" May mga pagkakataon ding parang gusto mo nang tapusin ang lahat dahil sa mga sitwasyon na hindi mo na makayanan. Minsan pa nga halos kainin ka na ng emosyon mo sa kakahimutok kung bakit ikaw pa. Hindi mo na rin minsan maiwasang sisihin siya kung bakit hinahayaan niyang mangyari yan sa buhay mo. Pilitin mo mang maging malakas, pero tila hinahatak ka ng mga problema mo pababa. Gawin mo man ang lahat, pero minsan tila tinuturuan ka pa ng kapalaran mo na hindi na lumaban, na sumuko na lang. Gusto mo mang ilabas ang lahat ng nararamdaman mo, pero pinipigilan ka ng takot mo na baka mahusgahan ka. Gusto mo mang sabihin ang mga bumabagabag sa'yo, pero nagdadalawang isip ka dahil baka pagtawanan ka lang ng iba. Kaya mas pinipili mo na lang na manahimik at lumaban ng mag-isa.